Sa isang sulok ng lumang bahay sa Makati, tahimik ang lahat. Ang mga alon ng liwanag mula sa bintana ay dumadampi sa mga lumang canvas, pintura at easel na pagmamay-ari ni Victor Cocoy Laurel. Sa kabila ng kanyang katahimikan at simpleng pamumuhay sa mga huling taon ng kanyang buhay, nanatiling buhay sa kanyang puso ang sining at higit sa lahat, ang inspirasyong minsang naging bahagi ng kanyang kabataan, si Nora Aunor. Hawak ni Cocoy ang isang lumang larawan, hindi mula sa internet o magasin, kundi isang personal na kuha, isang alaala. Nakasuot si Nora ng simpleng bestida, naka-profile ang mukha, ang mga mata ay tila nakatingin sa kawalan, ngunit punong-puno ng damdamin. Hindi siya nakangiti, ngunit hindi rin malungkot. Isang mapanlikhang ekspresyon na nais ni Cocoy na ipinta. "Ngayon ko na ito gagawin," bulong niya sa sarili habang pinipisil ang brush. "Bago ako mawala, gusto kong iwan ang isang bagay na tunay kong mahalaga." Taong 1970. Sa kasagsagan ng tinaguriang Golden Age ng pelikulang Pilipino, madalas magtagpo ang landas ni Cocoy at Nora sa mga gatherings, premieres, at mga pagtatanghal. Si Cocoy, anak ng isang prominenteng politiko, ay hindi lang kilala sa larangan ng musika, kundi isa ring maalam sa sining ng pagpipinta. Ngunit kay Nora siya lubos na humanga. Hindi dahil sa kasikatan nito kundi dahil sa kanyang pagiging totoo. Sa kabila ng kaguluhan ng industriya, laging kalmado ang aura ni Nora. Hindi siya palasigaw, hindi palaporma. Tahimik pero may lalim. May lungkot sa kanyang mga mata na hindi kayang itago ng makeup o camera, minsang nasabi ni Cocoy sa isang kaibigan. At para sa isang pintor, iyon ang perpektong subject. Ngunit hindi agad niya naipinta si Nora. Lumipas ang mga dekada, nagkahiwalay ang kanilang landas. Si Cocoy ay nagpatuloy sa musika at sining, samantalang si Nora ay ipinagpatuloy ang kanyang mahaba at makulay na karera. Ngunit nanatili si Nora bilang isang imahe sa isip ni Cocoy. Isang mukhang nais niyang bigyang buhay gamit ang mga kulay. Sa huling mga buwan ng kanyang buhay, naging mahina na si Cocoy. May mga araw na hindi siya makabangon agad. Ngunit may iisang dahilan kung bakit siya bumabangon, ang larawan ni Nora. Hindi bilang artista, kundi bilang simbolo ng damdaming matagal nang nakabaon sa kanyang puso. "Gusto kong ipinta si Nora hindi dahil sikat siya, kundi dahil siya ang naging simbolo ng tunay na Pilipina. Payak, may dignidad, may lalim. Ang kanyang mukha ay hindi lamang mukha ng artista. Ito ay mukha ng isang reyna na hindi kailanman nagyabang," ani Cocoy sa kanyang pamangkin habang inihahalo ang puti at asul sa kanyang paleta. Unti-unti niyang sinimulan ang painting. Hindi siya nagmadali. Bawat brushstroke ay may kasamang alaala, damdamin, at panalangin. Pinili niyang ipinta si Nora sa profile view. Nakatingin sa malayo, ang isang balikat ay nababalutan ng manipis na tela. Tila ba sinasagisag ang kahinaan at lakas na magkasabay niyang taglay.
Bakit nga ba si Nora ang pinili niyang huling pintura? Si Cocoy ay nagpakumbaba sa kanyang karera. Sa kabila ng kanyang pagiging anak ng dating pangalawang pangulo, hindi niya ginamit ang pangalan para magyabang. Ganoon din si Nora. Sa kabila ng tagumpay, maraming beses siyang bumangon mula sa pagkabigo, sa pag-ibig, sa karera, sa politika. Ngunit hindi siya sumuko. Sa mata ni Cocoy, si Nora ay salamin ng kababaang loob na may dangal. "Kapag namatay ako, gusto kong ang huling alala nila sa akin ay isang larawan ni Nora. Hindi dahil siya ang superstar, kundi dahil siya ang naging larawan ng Pilipinas sa puso ko." Ani Cocoy sa isang sulat na iniwan niya. Pagkamatay ni Nora Aunor, ang bansa ay nagluksa. Sa kanyang burol sa The Chapels at Heritage Park, isang bagay ang pumukaw sa atensyon ng mga dumalo. Isang life-sized painting na tahimik na nakatayo sa isang sulok. Hindi ito ipinuwesto sa harap, ngunit tila may sariling ilaw na nagbibigay ningning dito. Ang mga mata ng bisita ay agad na nahila sa larawang iyon. Si Nora sa profile, may balikat na nababalutan ng manipis na tela. Ang kanyang mukha ay payapa, kalmado, tila ba tinanggap na niya ang lahat ng dusa at tagumpay ng kanyang buhay. Hindi siya mukhang artista, mukha siyang alamat. Sa gilid ng painting ay nakasulat, "Sa huling hibla ng kulay, sa kanya ko inalay ang aking puso. Cocoy Laurel." Ang lahat ay napatahimik. Ang mga kasama sa industriya, pamilya at tagahanga ay tila sabay-sabay na nakaramdam ng bigat ng kahulugan ng larawan. Marami ang nagtaka, bakit si Cocoy Laurel ang nagpipinta? Hindi ba't mas kilala siya sa teatro at musika? Ang sagot ay matagal nang nakabaon. Sa kanyang mga lihim na journal, isinaad ni Cocoy na si Nora ang kanyang muse, hindi dahil minahal niya ito sa paraan ng pag-iibigan, kundi dahil sa respeto at paghanga. Si Nora ay naging inspirasyon sa kanyang katahimikan. Sa mga panahong pinili niyang lumayo sa entablado, si Nora ang nagpapaalala sa kanya na ang sining ay hindi laging kailangan ng palakpakan. Minsan, sapat na ang damdamin at ang katahimikan ay bahagi rin ng sining. Nang pumanaw si Cocoy Laurel kasunod ng ilang buwan matapos ang burol ni Nora, iniwan niya ang mga tao hindi lamang ng alaala ng isang aktor at pintor, kundi ng isang pusong tapat at marunong magbigay ng parangal. Ang kanyang painting ay naiwan sa pamilya ni Nora. Ayon sa kanyang huling habilin, "Ibigay ninyo ito sa mga naiwan niya. Hindi ito akin, sa kanya ito." Sa isang pribadong silid sa tahanan ng pamilya ni Nora, nakasabit ngayon ang painting. Hindi ito inilalantad sa publiko. Hindi ito kailangan. Sapagkat ang tunay na sining ay hindi sumisigaw para mapansin. Ito'y lumilikha ng damdamin kahit hindi magsalita. At ang larawang iyon, ang huling pagpipinta ni Cocoy Laurel, ay isang patunay ng tahimik ngunit dakilang pagmamahal, hindi sa anyo ng romansa, kundi sa anyo ng paghanga, respeto at sining. Ang larawang iyon ni Nora ay hindi lamang guhit ng pintura. Ito ay guhit ng alaala, ng kasaysayan, ng pagkakaibigan, at higit sa lahat, ng di mabilang na damdaming ni minsan ay hindi naisambit. At sa katahimikan ng kwarto kung saan ito nakasabit, patuloy ang kanyang pagbabantay.
Hindi para magpakitang gilas, kundi para paalalahanan tayo. Ang sining ay hindi laging malakas. Minsan, ang pinakamakapangyarihan ay yaong mga tahimik na nagpaparamdam, tulad ng huling pagpipinta ni Cocoy para kay Nora. Sa